Kunin mo yan, Day. Ayun na, Day.
Ay, ako sinilas, day. Ay, masakit, day. Agay! Sige na, day. Ako sa akin.
Ayun, Day.
Sige, day. Sige, day, man, day.
Ayun, Day, ah. Wow, ang saging. Ayun, ganun. Sige, ibaba mo. Sige, sige. Di.
Focus ka na. Focus ka na.
Sige, ibaba, ibaba mo. Oh, ganyan na, wag na. Anuhin na lang. Tagain na lang yan. Oh, ayan, sige. Dahan-dahan lang. Ayan. Oh,
Ayan, kus ka.
Oh, wa na. Oh, yan.
Ay, marunong saging.
Yan. Ayun. Tagain mo na lang yan.
Huwag ka magtaga, day.
Ha? Tagain.
Ita, day.
Hala. Hinog na. Talaga
Wala na nang saging. Kaon sa pagsaging yan, bukbak. <laughs> Naluya ko kano. Naluya ko kano. Ay, pinaliki na po na ako ubos nila ako. <laughs> Pinaliki gina ako ba, day.
Eh, wow.
Day, ipusa, day. Ipusa, Japlin, ipusa. Wa sa to.